Walang script para sa mga eksena, wala ring kamera. Pero ang kanilang mga hiyaw dahil sa takot sadyang nakapangingilabot. May revelasyon ng ilang artistang ginagaya, sinasaktan at nililigawan pa ng mga kakatwang nilalang na hindi nakikita. Bakit nga ba sila lapitin ng kampo ng dilim? Alamin ang mga kwento sa Kutob ni Celebrity. Ang kilalang award-winning actor at ngayon ay isa ng direktor na si David Chua. Umano'y sinusundan ng isang babaeng elemento. Teenager pa lang si David ay mundo na ng showbiz ang kanyang pinangarap pasukin. Hindi naman siya nabigo, kung kaya't kaliwat kanan din ang kanyang mga naging project, mapapelikula man o telebisyon.
Sabi sa kanya. And cut!
Noong two thousand eight, kasama ang kapwa-artistang si Gerald Anderson sa kanilang taping sa Baguio City.
Ah bro, anong oras call time bukas?
Sabi, six A M daw.
Napahinga ka na?
Oo.
Sa pagod ay kaagad ding nakatulog ang magkaibigan sa kwarto. Pero pagdating ng alas tres ng madaling araw, si David naalimpungatan. Sa takot ay nagtalukbong na lang siya ng kumot.
So the following day, nung umaga, nung breakfast na, sabi ko, Je, binuksan ba yung T V ng mga madaling araw, alas tres? Hindi bro, tutulog na ako nun. Sabi ko, may nakita kasi ako eh, girl, babae. Ako dun sa harap mo. Sabi niya, bro, gumising din ako ng oras na yun kasi bumukas yung T V, nakita ko din.
Kinumpirma naman sa Rated Korina ng aktor na si Gerald Anderson ang paglalahad ng kanyang kaibigang si David. At hindi pa pala ito ang huling beses na susundan si David ng pinaniniwalaan niyang babae. twenty twelve sa kaparehong oras, alas tres ng madaling araw, ang babaeng nakita niya sa Baguio. Ngayon ay tila nais na daw siyang saktan.
Walang ibang nagawa si David kung hindi ang tumakbo na lang sa kabilang kwarto. Pero tila ayaw siyang tantanan ng nasabing elemento.
Ano ba naman to, Lord? Mamamatay na ba ako? Kasi hindi ako makahinga talaga eh. Mamamatay na ba? Kukunin niyo na ba ako? Kasi bakit may ganito klaseng babae sa nakapatong sa akin at di ako makahinga?
Ayon kay David, bata pa lang daw siya ay nakakakita na siya ng mga elemento. So lumalabas na bata ka pa lang, naririnig mo na yon sa mama mo.
Oh, ganun nga ate, kasi saan nga akala ko, totoo ba to? O parang ma'am, medyo may pagka ganun ka na ba ng konti? Kasi sabi ng mga kapatid mo, nakakausap mo daw yung mga duwende, engkanto. At ano ah, nilalapitan siya ng mga kapitbahay minsan na, "Oy Lucy, kaya mo ba tingnan yung bahay namin? Ano, ah, tingnan mo lang kung may mga elemento ba yan o ano." So ganun, nasanay na ako nung lumaki ako na may ganung abilidad yung nanay ko.
Katunayan, ang kanyang nanay ay may angking kakayahan o pagkasensitibo din daw sa paranormal at kaya raw nitong kumausap ng mga kaluluwa. Pero hindi ka naniniwala noon.
Noon hindi eh. Pero nung naranasan ko na paunti-unti, doon ako medyo, totoo nga to, parang naniwala na ako na meron nga yung nanay kong ganyang abilidad. Kasi one time, eto kaya naniniwala rin ako kasi one time, naalala ko nun, pumunta yung nanay ko sa isang parang bahay nga para i-check yung ano. Nagbigay daw, may nagbigay ng pera sa kanya. Tinanggap niya. Pagdating niya sa bahay, may sakit mama ko for two days. Ginawa niya, binalik niya yung parang five thousand pesos. Hindi pala pwede tumanggap pag yung may ganun kang klaseng uh, regalo.
Bago binawian ng buhay ang ina, mahigit dalawang taon nang nakakalipas. Naibilin ng ina kay David na ayaw sana niyang mamanahin nito ang kakayahang ito na umabot sa kabilang buhay.
Malakas ka, mama.
Bakit ayaw mong tanggapin yung kakayahan na yon o regalo na parang yung nanay mo, nabuhay siya na mayroon siya noon? Bakit ayaw mong tanggapin?
Eh ate, isa tong responsibilidad eh. Responsibility yan na biniyaya sa'yo ng Diyos. Hindi mo dapat gamitin yan eh. Sa kung anumang bagay. Gagamitin mo yan sa kung anong gusto ng Panginoon.
Ang hashtag member na si Ryle Santiago ay hindi rin nakaligtas sa mga kakaibang pagpaparamdam ng mga elemento sa kanilang bahay sa San Juan. Natatandaan mo pa ba, Ryle, yung unang beses nagsimula ang lahat ng ito doon sa bahay niyo sa San Juan?
Well, paglipat pa lang po namin, ano na eh, parang medyo mabigat na po yung pakiramdam, tsaka very dark.
Hindi lang kasi sila ang nakatira umano sa bahay na ito. Nung una ay simpleng pananakot lang ang nararamdaman nila.
Pa yung kwarto ng batang to? Ano ba yan? Iniwan niya na naman ang bukas yung shower! Ryle! Bunso!
Di ko alam, mami, natutulog ako. Ba ito si Bunso?
Hindi ako yun!
Lilinis po yung mga help sa bahay. Nakita nila may dalawang set ng footprints. Mukha daw mag-ina.
Dito na nagsimulang makaramdam ng kakaiba ang pamilya ni Ryle sa loob mismo ng kanilang tahanan. Pakiramdam nila, pinaglalaruan sila. Minsan ka rin daw nagkaroon ng doppelganger o yung sinasabing kamukhang kamukhang kamukha mo na nakita mo mismo at nakaharap sa bahay niyo?
At that time, wala ako sa bahay. Nasa taping po ako. And then, yung brother ko, sinabi sa nanay ko, na nakita na daw ako, naka all black, pumasok ako sa dressing room ng mom ko.
Ang bahay na kanilang tinitirhan, nadiskubre nilang pugad pala ng mga espiritu. Dahil hindi naman ganoon kalakas ang paniniwala ng pamilya ni Ryle sa mga elemento, handa na sana silang ipagwalang bahala ito hanggang isang araw.
Oh, andyan na ata yung bisita natin. Sandali lang. Tama-tama. Nakahain.
Kailangan yun ang umalis dito sa bahay na to. Umalis na kayo hanggat maaga pa. Yung bunso mong anak, gustong kunin ng kung sino man nakatira dito bago siya magka-katorse anyos dahil gusto ng kalaro ng taong nakatira dito.
So ano ang naramdaman mo nung sinabi sa'yo na gustong kunin ng mga elementong ito ang buhay ng bunso mong kapatid?
Nagalit. Nagalit po ako. Natakot. Pero I think above everything, mas nanguna yung kailangan nating umalis dito.
May bago akong kaibigan.
Sino naman yung kaibigan mo na yan?
Si Thunder.
Sino Thunder?
Dito na naalala ni Ryle ang kinikwento sa kanya ng kanyang bunsong kapatid na mayroon daw itong nakakalaro.
Baka yung boyfriend mo na yan, ha?
At ang pangalan ng kanyang kalaro ay Thunder.
Alis na tayo sa bahay na to.
Mula noon, napagdesisyonan ng buong pamilya na lumipat na sila ng bahay. Ayaw nilang isaalang-alang ang buhay ng kanilang bunso. Pero parang ayaw silang pakawalan ng elementong umano'y pinaglalaroan sila.
Nakakagulat din kasi yung mga napapanood nyo sa pelikula, posible palang mangyari sa totoong buhay.
Maging si Candy Pangilinan, walang takas sa sindak ng mga ligaw na espiritu. Bata ka pa lang, parang lapitin ka na.
Because I can feel it.
Gabi, sa loob ng hotel room sa Cagayan de Oro naganap. Dahil pagod at nilalagnat si Candy, ay nanood na lang siya ng T V. Pero ang T V sa loob ng hotel room ay namamatay-matay.
While watching T V, biglang namatay yung T V. Fluctuation, electricity. Binuksan ko ulit. After a few seconds, namatay ulit. Binuksan ko ulit. Namatay ulit. Tawag ako sa baba. May sira po yung T V. Sabi ko, palitan niyo po.
Hello, ma'am.
May umakyat, nagpalit ng T V. Yung dalawang umakyat na nagpapalit ng T V, sila na mismo yung nagbubulungan na parang, ito na naman to. Parang alam na nila.
Dito na nagsimula ang kalbaryo ni Candy. Paghiga niya kasi, hindi niya matakasan ang naaaninag niya na nagdala sa kanya ng matinding hilakbot.
So nararamdaman ko, naaaninag ko yung itsura.
Pilit niyang iniiwasan ang tumanaw pa sa paligid at humarap na lamang sa pader habang siya'y nakahiga. Hindi din siya nakatakas.
Gumanon ako, ah! Galit ako. Naggalit-galitan ako. Ano ba? Tama na! In Jesus' name. Simula na ako. In Jesus' name! Nagalit ako. Get out! Pero kinakabahan ako.
Hindi lang ito ang karanasan ni Candy sa mga multo na parang sumusunod sa kanya. Nang minsan kasing matulog siya sa isa namang hotel room sa Las Vegas sa Amerika. Patulog na rin siya at nang magtalukbong siya ng kumot, iba't ibang boses daw ang kanyang naririnig.
So, nararamdaman ko yung takot pero ayokong i-acknowledge. Nararamdaman ko yung pe- presence pero ayoko pa rin i-acknowledge. Tapos, hindi ako dumidilat. Nagtalukbong ako, lumakas. Lumakas yung mga boses.
Napilitan siyang sumilip sa kanyang naririnig.
Mukha ngang dala na ng katauhan ng artista na si Candy ang pagiging sensitibo sa lapiting ligaw na kaluluwa. Pero kahit paano ay nakahanap siya ng alyado at sandata laban sa kadilimang ito. So yung kwintas mo na yan, never mo yan tinatanggal. Ano ba yung kwintas na yan?
Um, it's a Benedictine cross. Uh, sabi nila, uh, Saint Benedict is uh, the saint against evil spirits and demons. So, parati kong suot ito.
Walang pinipili ang mga elementong nais pang manatili dito sa mundong ibabaw. Pagkagat ng dilim, kung nais ka man nilang takutin o paglaruan, nakikita mo man sila o hindi, paanong maitatanggi ang mga patotoo, hindi lang ng isa o dalawa, kundi buong pamilya na kumbinsido na ang mga kaluluwang ligaw dito sa lupa kasama natin.